Ah, mga kaisan, ito po yung ating papayang Red Lady. Pero ang ititira lang po natin ay yung haba, mga kaisan. Unang pitas po natin to ng Red Lady. Si Buko man po at saka si Bullet. Yan.
Ganda nga po po.
Aray, mga kaisan, oh. Yan, gandang hapon daw po. Ang ito po ang ititira namin panghinog. Ang Red Lady po ay ano, hindi na po siya, iba na po ang binhi niya ngayon. Hindi po kagaya dati na may Red Lady puro haba po. Ito po kasi ang matamis sa Red Lady. Pag uh, ganito pong mga bilog, hindi po siya ganun katamis. Yan, ito. Na, nagsisimula na pong mamunga yung ating uh, Red Lady, mga kainsan. Pero binabawas-bawasan din po natin ang dahon. Ito po ay nasa seven hundred kapuno po. Pero yung iba po ay maliliit pa. Itong nauna pong ito, nasa twenty lang po ito. Yan, Red Lady. Ito po ang mga ititira natin. Hmm. Yan. Ito, mga ititira po yan. Ang ilalim po niyan ay mga kalabasa din po. Ito po yung itinanim ko wari kay Nobyembre. Kung hindi ako nagkakamali, mga kainsan. Hmm, yan. Ito ang ititira. Ito po ang matamis. May tao. Hmm, yan. Tapos po, yung iba kong mga pahabol, ito. Sa ako na po ito tatabsin pag medyo malaki na. Pero kargado na rin po ito ng mga chicken manure. Ito. Ito po yung mga pahabol nating Red Lady. Yan. Ito. Ito po ay puro chicken manure po ang ilalim niyan. Tamo. Kargado po yan. Yan. Dalawang ano po, halos kalahating sako po ang isang ano, ang isang puno. Saka ko na po yan hahawanin. Pag po, yan oh, tamo po, kargado po ng ipot yan kahit gayan. Yan oh. Hahawanin pag ano po, pag tapos na ang summer. Ang damo po ay ano, pampalamig din. Kaya isang pagkasukal naman na yan ay pampalamig din po yan. Yung hamog po niya nagsisilbing pandilig. Hindi ko na po ito nadidilig at ito po ay burol. Yan. Napuso na rin po. Tapos ito sa kabila. Yan. Ay isang pagkasukal-sukal naman na yan ay saka natin hahawanin yan. Pag ito tapos na ang summer talaga. Nainit-init pa ay. Pero na maulan na po din sa amin. Tabas ano laang po muna yung mga yan. Tabas kabayo kung tawagin sa amin.
Mm. Mabilis din po lumaki ang papaya. Ilalim po ay kalabasahan. Mm. May dalway. Napalaki pa nga auto yan eh. Are. Naay na po yung aming timbangan. Oh. Are po ay ano, mga kumbagay narang malalaki. Nara. Hindi po yan pwedeng tamnan ng ilalim dahil hindi lalaki. Kaya po ang aking mga tanim ay ano, tawag na rin, pasalit-salit, kagaya po na rin. Walang puno. Ay di may dalawa din yung papaya. Hmm. Are, yung iba natin papaya na din eh. Hmm. Hmm. Yun. Pag po may mga dalawang buwan pa eh, makakapitas na rin po dito. Hmm. Yan, ganyan. Yan ay Makati ha. Wag, Makati. Doon muna, wag natin munang ipapatuluin muna natin sa puno. Dahil ito ito yung Makati uto eh.
Eh.
Hmm, baka po makakabili kayo dito. Fresh po ito. Ito po puro chicken manure lang.
Kuya, are ano? Palit are.
Hmm, yan.
Ito. Ay, ito.
Yan, pwede pa yung isang yan. Baka ikikatihin bunso ha. Yang malaki ay huwag at yan ay parang pahinog na. Nalit tayo pag ano eh.
Ay, dito muna at papatuluin muna dyan din.
Hmm.
Eh.
Ari, ito pwede na.
Hindi, patuluin muna. Itakip mo muna.
Gusto daw po nilang matutong mag ano, mag magpitas.
Ari po, pwede na, no?
Malaki na yan. Pahinugin na yan. Ari, pwede oh. Hmm.
Ari po, pwede po lahat.
Makati uto yan.
Ang liliit.
Ha? Yun. Magtira kayo ng mga dalawa. Para yan, ayos na yan. Yan, kuha isang yan.
Ito ba bata Ito lang.
Oo. Ito po, hindi ko po ito pipitasin mga kainsan. Pahinugin po itong mahahaba. Masarap po ito ay.
Tsaka ito. Totoy, bawal pitasin yung ganito ha. Totoy. Hmm. Medyo hindi siya ganun kaano ang ano, kaano ang kapayat kataba ang ano puno. Pero hindi ko kasi mga kasi nalagyan ng abono ito. Puro chicken manure lang. Kaya yung ating papaya po ay maganda yan.
Kuya, pwede pa ba sana?
Oo. Ito po. Oh.
Ay, wala na po ito. Ano maliliit?
Hmm, ito bunso. Hmm. No. Ingatan lang yung dum dumigkit sa balat yung ano, buto. Ay, ang bagdagta, makati yan.
Eh.
Aba, kamot sul ang kailangan mo diyan, kamot ganyan.
Wow.
Hmm.
Eh.
Bay tutoy, makati yan. Yung mahaba, bawal putihin ha. Maganda rin pagkakitaan po ang papaya. Pag wala kang gagawin po ba, ekstrahin. Hindi kaya laang po ay ano. Mga pang ano ko lang po ito, pang sangat po. Magdi-deliver, pang deliver, magdi-deliver po kami ng talong ay. Sasangat ko po.
Ito. Yan na. Oh, little plastic.
Yan, sampung kilo. Pwede na yan. Akin na. Bull. Panangat. Susunod po, pag namuha na yung ating seven hundred kapunong mga ano, pahabol. Medyo marami-rami po.
Kaya pipit ito, kailangan pa ng tatlo.
Mm.
Oh, sira.
Maganda rin po ang papaya. Ito naman po mga kaisan ay ano. Kumbaga ba hindi po ba siya ano, hindi po siya bantayin. Pagka wala kang pipitasin, ito ang pitasin mo. Ah, sampung kilo na ito.
Hmm.
Lagpas.
Lampas pa yan, oh.
Kad, bawasan mo ng dalawa.
Hindi ka lang. Ano kaya? Ayos na ito eh.
Ang
Naibiyahe na po namin mga kainsan yung iba. Nari po. Ari po yung kasamahan ng papaya pang iba mga kainsan din sa burol. Yan. Namumulaklak na rin po. Yan. Ito po yung kabang papaya din po yan. Yung ating tinanim noon, no. Hindi ko lang mahawan. At baka dagsain ng ulan yan. Ito, ito, mas marami po itong area ito. Mga kaisan, saka ko nahahawanin yan. Pag uh, talagang maganda na ang panahon, maulan na. Yan. Alam mo ang papaya mga kaisan ay gusto yung ano, dahilig. Yan. Ayaw po niyan yung ano ha, pantay, yung nakababasa. Kaya tinanim ko po ay sa burol, sa matataas ang tayo. Yan. Saka ako tatabasin pag ano na. Pwede na ari oh. Sasama ko na po rin mga papayang Tagalog mga kaisan. Yan. Masarap po itong pantinula. Hmm. Sasama ko na rin po. Hmm. Mas gusto po nila yung ganito. Hmm. Labo-labo na sila. Ayan po. Oh. Pantinula. Hmm. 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 Kami po mga kaisang ampalayang gubat. Yan, ano ko sa mga bata. Ito po ay ano, kinakain ng kami mga bata pa. Yan oh. O di kumakain ba kayo ganun? Yung ampalayang gubat na hinog.
Hmm, sa paa.
Ito oh, ayun oh.
Kuya, yun oh.
Nasaan?
Papaya.
Kinakati ka na to, eh.
Hindi ah.
Yan, sa may yan, sa may palapa.
Ay, oh, tiniyog. Oh, tutoy. Di ba, mahal ang niyog na yung dala sa inyo. Are, tutoy, dali ka. Toy. Hmm. Ay, bugnoy. Otoy, are, oh, kinakain mo kami mga bata pa, oh. Kumakain ba? Kilala ba ba ito ng mga bata ngayon?
Opo.
Ha? Ito, oh.
Yan po, ang tawag yan, ang palayang gubat.
Ah, mga kaisan, oh. Hmm. Sinisipsip po namin ito nung kami mga bata pa.
Kuya, pengi daw.
Tama, try mo.
Pengi daw, kuya.
Hmm. Mga taga-bukid po ang mga karelate nito. Hmm. Matamis po.
Ay, ang sarap po. Ah.
Hmm.
Mm.
Matamis. Gamot pati ito. Ay no, ito, oh, ito, ito.
Mm.
Yung ating papaya, oh. Hindi. Hindi pala rin tanim. Nakabuka na. Maganda rin po ito sa katawan. Ay, butas na.
Biyernes.
Ito mga kaisan, oh. Ay, hilaw pa. Maganda rin po ito sa katawan, eh.
Eh.
Ay, hilawin pa. Ay, hilaw pa. Maganda yung lumo na. Ay, ito.
Naku po.
Ito po, oh. Ito, yun, ito. Ito po ang masarap, oh. Gusto mo ba? Mm. Mm, masarap po. Maganda po sa katawan. Ito. Mm. Ito. Oh. Ito, hati tayo.
Oh, sarap.
Mm. Matamis po siya, hindi po siya mapait. Ito.
<laughs>
Sarap. Ito, ang dami pa ata ito sa kabila, eh. Kinakain ko po tuwing maga. Ito, magnini pagniniyog na pala natin.
Akin to.
Eto, kuha. Yan.
Bulok eh.
Sige. Hindi.
Ay ko.
Ay, nasira yung ating tabag, utoy. <laughs> Nasira, papalitan na to. No. Ah, may uod.
Bulok.
May uod, wag yan.
<laughs>
Huwag. May uod. Gulayin mo po ito, sobrang pait. Pero pag hinog, matamis. Matamis-tamis.
Ay, Kuya Anthony, pitasin na po pala uli aring upo niyo.
Marami na uli.
Oo.
Ay, di, sasama na pala natin. Toy.
Opo.
Yan po, kambal. Ito pa po sa baba.
Kambal. Yung kambal, di yung kambal.
Ito po.
Po palang upoy puro pitasin na rin po. Diba, ito meron din.
Mm.
Hmm. Yan po si tatay, oh, nagbisita. Tatay, rin sabi kong upong napakalaki, oh. Panlaban na rin tatay, oh. Pakita mo kay Lolo. Ari.
Ito po, Lolo.
Ano yun?
Upo. Panlaban na tatay, oh.
Ah, ah. Ay, mura pa ba yan?
Oh, yan. Pagkalaki. Tatlong dangkal. Oh. Pinakamalaki pong upo. Pakita mo sa kanila. Para makakita ng upo po na ang laki. Yan.
Lilinisan natin.
Panlaban sa mayaman eh. Lalaban daw si nanay ay. Tsaka kalabasa na dun. Nakita mo ito yung kalabasa, ang laki ano.
Mm.
Kailangan igulayin pa yan. Kaya laki.
Oh, tatay. Hmm. Oh. Tatay, dadalhin mo pagkalaki.
Ah, ah.
Gulayin oh.
Laki ko na.
Pagkalaki. Hmm. Bigyan mo kay Lolo. Bigyan din gulayin.
Ah, ah. Yung... Ay, anong... Ay, gati reject na doon eh, ano?
Hindi. <laughs> Pwede yata, yan na nga.
Uy, ba't niyo may biyahe ito?
Ay, sa atin na. Panarili.
Ha?
Dami. Pagkadami palang ano eh.
Kuya, nari pa oh.
Ay, ang dami. Upo na naman na, nagbigay.
Kuya.
Yung kaya araw-araw.
Oo, tatay. Pag hindi nakapamuti ng isang araw, tamo tutoy, ari oh. Mga bata po ay lagi kong kasunod, mga kainsa. Laging kausapin, mga batuta. Hindi ba utoy kayo naiinip utoy?
Hindi po.
Hindi daw sila naiinip mga kainsan. Yung lagi oh.
Ay talaga pong nagapang nasa taas yung kalabasa oh.
Ang laki na, no? Ang dami diyang kalabasa sa ilalim tamo. Ang lalaki dyan. Ang lalaki na ng kalabasa.
Natayo, huwag mong hapakan. Natayo.
Ay, utoy. Magdala ka pala sa inyo ng ano?
Ay, upo.
Ng upo. Magdala ka.
Mm.
Sige. Kahapon ba hindi ka nakapagdala?
Hindi.
Oh, magdala ka.
Ah, ano?
Ano ito, dalhin mo sa inyo. Dalawa. Hindi ka ito na uumay sumama kay Kuya Anton. Lagi nasa bukid.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Hindi po nauumay yung mga batuta. Hindi po. Ay, laki pala utoy. Nakagulang oh, bunso. Nakagulang oh.
Ay, ang laki.
<laughs> Ay, bata pa. Pwede pa tutoy oh. Hmm. Ah, mitig. Meron pala din sa baba. Naay pa tutoy oh. Tutoy. Hmm. Sige. Ang upo pala mga kaisan ay maganda rin pagkakitaan. Kumbaga hindi siya rin abyarin. Pero halos sa araw-araw po ipipitas ka naman. Araw-araw halos. Ito po yung sana'y panarili laang. Panarili lang. Nag, nagkain na rin, nakakapagbinta pa po. Yung pala ay pag nakabunga po ay yan ang kapal po ng upo. Walang spray po ito. Hmm. Yan pala ay, ay maganda pala ang upo.
Yan lang.
Hmm. Tamo to, ito ang bunga. Oh. Hmm. Tamo, sunod-sunod. Ito nga ako kumain. Hmm. Totoy, arin dalawa. Dali mo sa inyo yan ha. Yan. May girim.
Salamat po.
May girim. Oo, may girim maibulang lang. Si Kuya Eliser kaya at saka si Utoy magdadala.
Oh.
Ito ba? Wala na Totoy dyan. Ha? Totoy wala na daw. Bukas na uli ang pitas.
Nayan po si Raiders. Raiders!
Ganda hapon po mga kainsan. Kuya Raider. Kuya.
Ay, Kuya Raiders!
Basta't lagi nakakatanda sa iyo, lagi ka tatawag na kuya.
Salamat po, Kwento na eh.
Dali mo sa inyo. Ikaw ba, Utoy, papunta sa inyo?
Opo.
Hmm. Sa iyo, are.
Salamat po.
Yan. Ay, Sam. Are po ang uh, pandagdag po namin sa ano? Sa talong po na pinitas namin kaninang umaga. Marami din na to, Toy.
Mm.
Papaya po at saka ano.
Ah, mga kaisan, in-spray na po natin na ring okra. Tatamnan ko na po ng bagong talong po at saka aring ano, aring sitaw po na luma. Papalitan na po natin. Yan, simula umaga po tayo. Mag uh, alas dose na mga kaisan. Sina Kuya Miko naman po, dun sa ano, sa talong po sila nag-spray at saka si Julmar. Panay bagong ano po ulit. Pero ang tanim pa po na rin, tatanim po ulit tayo ng talong din eh. Sayang naman po ang lupa. Ah, pauwi na po kami ni Otoy. Tapos na po aray. Bukas naman mga kainsan, pitas po uli ng talong. Ayun po.